Hello mga ka-gems, kumusta? So welcome back again sa aking YouTube channel, and also uh, magandang araw din po sa nanonood natin dito sa Facebook. So guys, ang topic natin for today's video is about uh, semi-precious stone or mga gemstone nga meron dito sa Pilipinas. So guys, aside from precious metals such as gold, silver, and other platinum group of uh, metals, meron din po tayong precious or semi-precious stones dito sa Pilipinas, which is commonly guys itong hinahawakan ko ngayon. Ayan is actually nalimutan ko yung pangalan niyan, pero uh, I think uh, Jasper. Ayan, yung pong dalawang pinakita ko kanina, ocean, ano, uh, coral, yung isa is serpentine. Ito naman, actually nalimutan ko yung pangalan nito. So comment na lang dyan sa comment section kasi hindi rin kasi ako expert about sa mga gemstone. So ito rin guys, yung hinahawakan ko is na panggandang uri ng gemstone din. Yung violet po is I think purple, uh, purple agate. At yung brown na parang may silang-silang siya is ano yun, uh, tiger eye. So, so far yan lang po yung nahawakan kong mga semi-precious stone yan, munting kayamanan ko. So by the way pala guys, eto pala, ayan po isang agate po. Actually hindi na siya galing sa Pinas, galing po yan China kasi in order ko from Lazada. So sa ganyang kalaki guys, nabili ko yan sa around two hundred plus yung isa niyan. So ganyan lang po kaliit. So bale na process na po pala yan is na-polish na po yan. So agate yan, lace agate. So ayan, tinipon ko na lang dyan sa local gems natin. But, uh, by the way pala guys, yung local gems natin is nabili ko lang siya, medyo may kamahalan din. Uh, two hundred, uh, three hundred yung pinakamura nun. Ito namang hinahawakan ko guys nga parang nag-change yung color. Ang pangalan po dyan is Labradorite. So mostly rare po yan dito sa atin. Bihira lang po makita yan sa Pilipinas. Mostly sa ibang bansa po marami po sila. Ayan po, Labradorite po yan. So napakagandang pendant yan. Kabuchon po yan guys. So pwede nyo gawing pendant din. Ayan. Ang kagandahan lang kasi dyan, uh, kada anggulo is magche-change siya ng color. Ayan o. Parang nagre-reflect siya ng ilaw. Yan po ang kagandahan ng Labradorite. Ay nabili ko lang siya di sa online guys. Ang isa niyan is around three hundred plus. Ayan o. Ayan po kalaki, three hundred plus na po yan. So, ayan o, napakaganda. At ito rin guys, ito, uh, isang uh, opal po yan.
Yeah. Uh, by the way pala guys, yung opal is na ano po siya, may klase din po siya na semi-precious stone and may klase din po siya na precious stone such as yung mamimina sa Australia, yung Australian opal, napakamahal nun guys. Uh, price nun is mas mahal pa sa ginto, yung per carats nun. So by the way, pa ipakita ko sa inyo, ayan guys, yung hinahawakan ko ngayon is ano yan po yan, uh, local gemstone natin dito sa Pilipinas, and unprocessed pa po yan, kumbaga raw. So uh, sa hindi nakakaalam guys, kung nanonobaybay kayo sa mga previous vlogs natin sa channel na to, lahat ng mga pebbles na yan is nakuha ko lang po sa mga rock hunting ko. Sa tabing dagat, sa sapa, kahit saan saan ako mapunta guys. Yan, napulot ko lang po yan sila. So actually marami na yan. So guys, kung may interest kayong bibili niyan, so P M na lang po kayo sa akin and message nyo lang po dyan, uh, message lang po kayo sa akin sa Facebook page, and uh, kayo na lang po mag-offer and ako na lang po mag-adjust sa price. Titingnan kung lugi ako sa uh, ginastos ko dyan. Kasi ako, ako rin, alam ko guys nga sa mga pangunguha ng mga semi-precious stone, alam ko naman na hindi naman talaga ito maglalabas ng pera, pero that's not true kasi ako guys, gumamit ako ng motor, gumastos ako ng gas papunta or makarating, marating ko lang yung area na merong mga ganyan guys. So gasto pa rin. So marami kasi nagsabi guys nga ang puhunan po ng pangunguha ng mga semi-precious stone is sipag at tiyaga at pawis lang po talaga. So which is true naman kung malapit lang sa inyo kasi lalakarin mo lang. Uh, katulad ko na malayo, dito ko nanirahan sa city and eh, meron bang gemstone dito sa city. So mostly makikita sila sa dalampasigan, sa bundok, sa paanan ng bundok, sapa. So, so yan lang po yan for today's video. Sana may natutunan kayo guys.